Mabubutang <laughs> <bugoy. laughs> <laughs> <Pia. laughs> <Pag> <laughs> <sag> mo, <laughs> lang sa pagkain ah? oh, O, na, halika na dahan, dahan lang, ang bilis mo naman Pudod-pudod naman. Pudod yung pagkatan na nga. Ang gano'n mm -hmm. mm, na lang. <laughs> oh, sige, kaya mo yan. Pagka kasi kagatin mo ko. O, oh, ito. O, o, o. O, mo hindi ka na lang mo. Time, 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 time. O, sige, kaya mo yan. Lalo na mo. Ito na, ito sige na. Ah. Hello. Wag ka rin masyadong mataas. Oh, ganyan lang. Ay, yabot mo hindi lang, oh, dali. Oh. na. Tayo muna Sige na, sige na, sige na. O, relax ka lang dito. Ah, oh, liko dito. <laughs> masyadong mataas. Oh. wait lang, wait lang, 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 stop muna.